Ako, mga kamamay, lumakas na. Lumakas na ang ulan. Talagang ari bagyo na. Wow, lakas ng hangin. Kung ako'y sumibat at ako'y nagmotor, nakaw, na baka ako nasa Muntinlupa pala, may ako'y abot na ng kuwan. Abot na ako ng Sigwa. Eh, kaya naman na rin bagyong are. Sabi ng tumila muna eh, at na makapagdaos ng kasal. At mamaya na pagkadapit dumalay. <laughs> Ay, ay. Ay, nakasara nga ang tindahan. Oh, kaunti lang ang butas ang aking kinuha nang hindi mabasa ang paninda. Ay, may hangin eh.
Ang lakas.
Kaya si Kuya, ay, tino sa labas. Ay, basa ang aking paa eh. Oh. Basa ang aking paa, may hangin eh. Pare. Oh, pinagkapihan ni Kuya. Kuya, ari kay may laman panggatas sa mong aray. Dala na riyan. Ah. Ah, lakas ng ulan. Teka. Ang laki ng tulo eh. Oh. Kawawa naman ang baysa ng pagkagarne. Eh, sana di nila ang garne ang ulan. Baka naman do'y mahina at makapagdaos lang ng kasal. Bay, di na pala may natulo rin pag malakas. Oh. Ah, may daga ako nakikita doon. Ayun. Siya, kailangan pala rin atras. May natulo sa gilid. Anong iyo, Ineng? Bigas, pasok ikaw din eh. Dini mo lagi ang payong mo. Yan, kuha ang pompons mo. Dali. Dini ka, sa hindi nababasa. Yan, dyan lang ang forma. Yan, oh, mga kuya, oh. Kawawa naman pinabili kayo ulang-ulan, ano. Lakas, ano, ah. Mamaya pa'y babaha na agad. Ah, ah. Ay. Nakabaha na kanina, kaya malinaw ang tubig. Oh, no, may hangin. Oh, dala ang taling straw eh. Yun. Mamay baha na. Saan ka na uwi? Din eh, sa Paparne. Oh, kailangan yung mabilis pala. Baka nataas ang tubig na. Di kayo si lalangoy. Marunong ka maglangoy. <laughs> Ah, lakas ng tubig, oh. Kung nagmotor ang mamay, nako, nasa Muntinlupa pala, ay basang-basa na. Ah, may kaunting hangin eh. Oh. Eh, eh. Diyos ko po, Rude. Mga kamamay. Oh, si Nini nabili kahit naulan. <laughs> Nakaw, ay aring natulong. Ari pala meron din eh. Ayan, naagos din eh. Patay, kaya i-adjust pa rin, hihilahin ng kaunti. Wala namang mababasa doon, kailangan lang ipatake. Nene, yan to daw. Ibuhol kaya natin, ano? Para, kuwan, tayo, saglit.